Mga kababayan, gising pa ba tayo? Mahina ata. Mga kasama, mga kababayan, gising pa ba tayo? Kung tayo ay gising pa, iparinig natin sa inutil na Pangulo na ito, sa mga nag-aararian sa ating bayan, sa galit na galit, sa mga nagla-like, nagpo-post, at mga nag-share ng mga kanilang hinaing sa taong bayan, hinaing sa gobyernong ito. Mga kababayan, mga kasama, sa isang banda, dapat natin kilalanin na positibo ang nagawa natin sa cyber. Dapat natin kilalanin ang positibo nating pag-aktimisa sa internet, sa cyber, dahil higit na naapektuhan ang gobyerno ito sa kasalukuyan. Nasasaktan sila sa ating ginagawa. Nasasaktan sila sa ating kalayaan na magpahayag, sa ating pagkakaisa na ipakita ang ating pagkakaisa na ilantad palalo ang gobyerno ito ni Noynoy Aquino. Mga kasama, mga kababayan, sa offline na pagkilos ng mga mamamayan, nagpupumilit ang gobyerno ito na pigilan ang mga mamamayan, pigilan sa lansangan, pigilan ang mga protesta sa lansangan para ipaglaban ang trabaho, paninirahan, lupa at hustisyang panlipunan. Mga kasama, hindi niya magawang pigilan ang taong bayan kung kaya ngayon nagsusumiksik sa cyberspace, nagsusumiksik sa mga internet ang gobyerno ito ni Noynoy Aquino. Akala ata niya mangingibabaw ang kanyang interes. Akala ata niya matatakot niya, masisikil niya ang kalayaan sa pamamahayag. Mga kasama, mga kababayan, sa National Capital Region, alam po natin, kaliwat kanan ang nagaganap ng mga mararahas sa demolisyon.
Wala, ano na eh. Inaano ka na, in-intercept ka na, pare.
At yan po ay nagiging inspirasyon sa lahat po ng mga komunidad sa iba't ibang sulok ng Kamaynilaan hanggang sa iba pang mga probinsya.
Hindi kami mag-reply, may puso pa, puta.
Malaking tulong po dyan kung paano natin nalalaman ang mga mararahas sa demolisyon na yan.
Wala na, gumawa na ibang account.
Malaking tulong ang nagagawa ng mga alternative media, malaking tulong ang mga nagagawa ng ating mga kababayan, ang mga nagtitweet, ang mga nagpo-post ng mga pictures, nagsishare at nagla-like ng mga buhay at pakikibaka, ng mga maralit at manggagawa, ng mga magsasaka, ng mga pinapatay, ng mga sinisikil ang kanilang mga karapatan.
Sa cyberspace, malayang nagagawa yan ng ating mga kababayan. Yan ang hindi kinikilala ng gobyernong ito sa kasalukuyan. Yan ang hindi kinikilala ng mga nasa luklukan ng kapangyarihan, kapwa ng mga nasa Kongreso, nasa Senado, nasa Malacanang, na kaliwat kanang naglilinis ng kanilang mga palad, kaliwat kanan naghuhugas ng kanilang mga dila, ipinapahid sa kulay dugo na kanilang utang sa taong bayan. Mga kasama, mga kababayan, hinahamon tayo ng gobyernong ito sa kasalukuyan, ng estadong ito sa kasalukuyan. Sukdulang pati ang kalayaan sa pamamahayag ay kanilang pasukin, kanilang linlangin. Mga kasama, mga kababayan, hindi malayo na ang nagaganap ngayon ay pangunahing dikta ng imperialismo ng Estados Unidos, sapagkat mga kasama, nasa kanila, isa sa kanilang mayor na plano ay yung pumasok sa cyberspace at pigilan ang ginagawa ng pagkilos ng mga mamamayan, ang kanilang mga malilikay, mga propaganda para maipabot, hindi lamang sa mga nagtitweet, hindi lamang sa mga gumagamit ng internet, kung hindi sa mga pangkaraniwang mamamayan, maipabot ang opinion publiko, maipabot ang matinding ligalig sa mamamayan dito sa Pilipinas, kung hindi sa buong mundo. Hello. Mga kasama, mga kababayan, malaking hamon sa ating lahat at pagpupugay sa mga kumilos ngayong araw dahil marami sa ating mga nakasama ngayong araw ay nakikiisa para tutulan, ibasura itong cybercrime law na ito. Ibasura, ipaglaban ang karapatan sa pamamahayag, ang ating kalayaan sa pamamahayag, ang katarungan para sa mamamayang Pilipino. Mga kasama, mga kababayan, sa matinding init ng isyu na ito, sa matinding paglaban ng mamamayan, malaking hamon sa lahat ng mga pambansa demokratikong aktivista na anihin lahat ng ating mga naabot na tagumpay sa pagkilos na ito. Anihin ang lahat ng mga masa na naging bahagi ng mga pagkilos na ito. Kapwa mga vloggers, mga nag-hackers, mga hackers man yan, kapwa mga nagtitweet, mga nagte-Facebook, at kung ano-ano pa. Mga kasama, mga kababayan, pagpapatunay lamang ito na malaganap at masinsin at epektibo ang ating propaganda kung kaya nasasaktan ang gobyernong ito sa kasalukuyan.
Binabasa rin po nila ang ating mga pinopost, ang ating mga sinishare, ang ating mga sinusulat sa internet. Binabasa rin po nila ang lahat ng ating mga hinaing. Ibig sabihin nito, epektibo ang ating ginagawa at ninanais nila na ito ay pigilan at hindi pa lumawak, dumami ang mga nakakaalam nito o mga makakaalam nito. Kung kaya mga kasama, tuloy-tuloy ang ating paglaban, magmulat, mag-organisa at magpakilos, pasabihin ng lahat ng mga masang naging bahagi ng mga pagkilos na ito sa pambansa demokratikong kilusan, sa Anak Bayan, sa Kadamay, sa Kilusang Mayo 1, sa Gabriela, sa Migrante, at iba pa mga organisasyon. Yun lamang po at maraming maraming salamat. Taas kamao ang pagbati mula sa Bayan NCR.